Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Dalawang bagay po ang pag-uusapan natin. Baste Duterte, sigurado ng tatakbo sa pagkasenador. At Alice Guo, maaring idamay o idawit si Pangulong Duterte sa POGO. So yan po ang ating pag-uusapan. Pero bago yan, paki-like po muna ang video ito and then subscribe. So kanina, kagabi, si Baste Duterte ay sumapi na sa PDP Laban at meron tayong mga pictures dito. Ayan, itinaas na yung kamay. At dito naman sa picture na kasunod ay nanunumpa si Baste. At meron pang mga ilang picture. Ayan, magkasama silang mag-ama. Ayan po. Ang balita natin, itinilagang Vice or Executive Vice President ng PDP Laban si Baste Duterte. So, dito po sa pangyayaring ito ay sigurado na na tatakbo si Baste Duterte. Ito'y nakita ko na eh. At ako'y naniniwala na dito na tatakbo talaga itong senador. Una, nung nakikita ko siya na uma-attend ng Maisug Rally at nagsasalita siya doon, sabi ko tatakbo ito. At pinagpauna na ito ni, bago pa man sabihin ni VP Sara na yung tatlong Duterte ay tatakbo na bilang senador. <clears throat> Bago pa sabihin niya yon, alam ko si Baste tatakbo yan. <clears throat> Kasi nga nakikita na natin na sumasali sa rally at nagsasalita. <clears throat> Kasi para iwan niya yung Davao City bilang siya ang mayor doon. Bakit siya <clears throat> nagbibigay ng oras sa Maisug Rally? Pumupunta pa siya kahit medyo malayo na sa Davao at nagsasalita siya ron. So doon pa lang nakita ko na, naghinala na ako, natatakbo, tatakbo to bilang senador. Kay Paulo naman, wala pa tayong kasiguraduhan. Pero maari talagang tumakbo si Paulo at si Tatay Diggs. <clears throat> Ngayon, Sana tumakbo si Tatay Digong sa pagka-senador. Kasi ganito yan eh. 12 senador ang kailangan. No? Si Tatay Diggs, pag tumakbo, siguradong panalo. Sigurado po yan. Wala tayong alinlangan dyan. Siguradong mananalo yan. So, dun sa 12 na senador, <clears throat> isa na doon si Tatay Diggs, mapapabilang siya doon. So, 11 na lang ang kailangan. Dahil nga, naniniwala ako, si Tatay Diggs ay siguradong mananalo. Okay? So, kung siya ay tumakbo, 11 na lang ang kailangan. No? Kung hindi siya tumakbo, kung hindi siya tatakbo, 12 pa rin ang kailangan senador na ma-elect. Tama? Pwede namang sabihin natin gusto na niya mag-retire. Eh, pwede naman hindi siya maging active being senador. Pwede naman siya magpala-absent. At pwede naman gawin yung ginagawa ni Lito Lapid, tahimik lang. <laughs> Para hindi na siya nag-iisip. Kasi talagang ano yan, iba ang trabaho ng nag-iisip, no? Kaysa yung physical na trabaho kagaya ng construction. Mas nakakapagod ang trabahong nag-iisip. Dahil nga sabi ng may nagsabi, mas nakakapagod ang sports na chess kaysa sa sports na boxing. Naniniwala ba kayo doon? Parang ang hirap paniwalaan, ano? 'Di ba? Kasi yung chess, utak talaga yung pinagtatrabaho mo. Utak yung nagtatrabaho sa sports na chess. Pero yung boxing, talagang physical na katawan mo ang nagtatrabaho. Pero mas nakakapagod daw yung sports na chess. So kayo na po ang mag-isip diyan. So dahil confirmed na tatakbo na si Baste, 6 na po. Ito na po yung initial list of senatorial candidates. Bong Go, Bato, Phillip Salvador. <clears throat> Noong nakaraan po kasing meeting ng PDP, inintroduce na po si Phillip Salvador ni Bong Go at ni Bato de la Rosa, Robin Padilla. No? <clears throat> Tapos andito po yung tatlong Duterte. Rodrigo Duterte, Paolo Duterte, Baste Duterte.
Pero alam naman natin si Tatay Diggs, no? Hindi siya tatakbo, hindi siya tatakbo, pero tatakbo pala. No? So, kilala na natin siya. Paolo, medyo tahimik pa. Okay, pero eto na eh. Inilabas na eh. Initial na line-up ng Duterte, PDP. So, ayan, silang anim. <clears throat> Ngayon, si Duterte kasi, si Baste kasi, ang partido niya is Hugpong, alam natin, no? Partido nila Sara Duterte. Para ka makatakbo ng senador, kailangan mo ng national. Ang Hugpong kasi is local lang eh. So, kailangan mong umanib sa partido national. Yung national, pang-national. Kagaya nga ng PDP. So, kaya umanib sumapi si Baste Duterte diyan sa PDP. Wala pa nga lang si Pulong. So, sana tatlo sila ang tumakbo dahil si Pulong at si Baste malaki ang tsansa na manalo. Pero sa akin, kung sino man ang line-up ng PDP, ayun ang aking iboboto. Wala akong iboboto kahit isa sa administration lineup. Huwag po natin iboto kung tayo ay Duterte supporters. Wala po tayong iboboto dyan. Ididiretso po natin sa Inidoro. So, dito po sa <clears throat> pagkakahuli kay Alice Guo at naibalik na nga siya kaninang madaling araw. <clears throat> May mga nagtanong na media, bakit nakangiti? Parang masaya pa si Alice Guo. Ayan yung mga picture. May picture siya na nakawaki pa. Ano? Bakit ganyan? Parang masaya pa siya. So dito raw, nakipag one-on-one talk si Alice Guo kay Marbil at anong tawag nito? Abalos. <clears throat> Ang sinabi niya, meron daw siyang death threat. Binabatikos nga siya sa Twitter. Yan ba yung may death threat? Eh, masayang masaya. Alam niyo po, si Alice Guo, sabihin na natin Chinese, pero ang tagal na dito yan sa Pilipinas eh. Hindi natin alam kung half Chinese, half Filipino yan. Hindi natin alam talaga yung real ano niya, pagkatao niya.
Pero dahil matagal na siya bilang sa Pilipinas, na-absorb na niya ang mga ugali ng Pilipino. Kahit na seryoso ang mga sitwasyon, ang pangyayari, nakukuha pa natin ngumiti, di ba? Kung ano-ano ng dilubyo ang nangyari, nakukuha pa natin ngumiti. Yan talaga yung ugali ng Pilipino. Kaya siya nakawaki na ganyan, no? Pero nung lumapag na siya, lumapag na sa Pilipinas, makikita natin yung mga, kung napanood nyo yung press conference ni Abalos, hindi na siya makangiti. Nakita na niya na this is the reality. Makukulong ako. Hindi na niya nagawang maging masaya. Doon naman sa death threat, ito naman yung nakikita natin. <clears throat> Kasi babalik pa sa Senado si Alice Guo. At parang atat na atat na si Risa Hontiveros na magpabida-bida doon sa Senado. So ang nakikita natin, baka magkaroon ng pakikipagkasundo si Alice. Tiyak oopera niyan. Oopera ng gobyerno yan. Oopera ng administrasyon. At yung mga galit sa mga Duterte. Baka idamay, idawit si Pangulong Duterte at mga malalapit sa Duterte, idawit sa POGO. So yan po ang nakikita natin. Maliban dun sa, kasi may mga sinabi si Abalos sa press conference. Sabi niya kay Alice Guo, huwag kang matakot. Huwag siyang matakot. Sabi niya, huwag siyang matakot. Sabihin niya ang lahat ng nalalaman niya. Sabihin niya ang totoo. So doon pa lang nagduda na ako. Halimbawa, <clears throat> ang gusto niyang sabihin yung tumulong daw umano sa pagtakas niya. Kasi nagsalita ang Pangulo dyan eh, na hindi lang matatanggal sa trabaho, malamang empleyado ito ng gobyerno. Didimanda pa yan at kakasuhan at ipapakulong. So yan yung warning ng o sinabi ni PBBM. Pero meron pa tayong nakikita na posible idawit ang mga Duterte at mga kaalyado ng Duterte sa POGO. <clears throat> Dahil alam natin na parang baka operator ng POGO si Alice Guo. So, Yan po ang delikado. Pero kapag nagsasalita na si Alice Guo, halimbawa sa Senado, sa hearing sa Senado, kung yan ay scripted, makikita at mabibisto natin yan, mabubuking natin yan, mahahalata natin. Yung pala yung term, mahahalata natin. Kapag hindi ka talaga nagsasalita ng totoo, gumagawa ka lang ng isang senaryo, <clears throat> gumagawa ka lang ng kwento, mahahalata at mahahalata natin yan. Kasi kung totoo ang sinasabi mo, parang 99% perfect ang lahat ng mga sinasabi mo. Yung bang convincing lahat ng sinasabi mo. Pero kung gawa-gawa lang ito, may mga pagdududa agad habang nagsasalita ka pa lang. Mayroon na agad mga pagdududa. So yan po ang kinatatakot natin at posible yan. Posibleng gamitin si Alice Guo para idawit si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At siyempre, <clears throat> dahil parang masaya pa si Alice Guo sa mga picture, no? Eh, nagsalita naman ng kontrabida si Senator Risa Hontiveros. Paalala, lalo na sa mga kawani ng gobyerno, si Alice Guo ay pugante. May kasong human trafficking. Hindi po yan celebrity. <laughs> Ang pinatatamaan niya dito ay si Abalos at si Marbil, no, na nandun sa picture. Ito po yung mga kawani ng gobyerno. <clears throat> Talagang kontrabida, ano? Talagang binigyan diin niya si Alice Guo ay pugante. <clears throat> Kung yan ang termino na ginagamit mo, o sige. Pero ang pugante po, ganito talaga ang pugante. Yung pugante, nakasuhan, na-convict, no? At naikulong na. Yun ang pugante. Ah, teka, hindi pa pala tapos ang kwento. Yung pugante, nakasuhan, <clears throat> na-convict, naikulong, tapos tumakas. Si Alice Guo hindi pa po nakulong. <laughs> Si Alice Guo, kalalabas pa lang ng warrant of arrest yung kanyang criminal case. Ang unang warrant niya sa Senado. Senado lang. So parang minadali itong warrant of arrest.
<clears throat> Na criminal case na. Baka ito yung money laundering na kaso niya. Isa pa lang ang naisasampa nila na criminal case. Money laundering pa lang. So parang minadali ito at nagkaroon agad ng warrant of arrest na eksakto sa pagdating niya, kaya naka-orange na siya. Naka-orange na t-shirt na siya. So, <clears throat> Risa Hontiveros, hindi siya pugante. Ang pugante po, yung nakakulong tas tumakas. Yun ang pugante. Mapapanood natin sa mga movie dati, Tagalog movie. Habang nakakulong sila, ano plano mo, mayor ng kulungan? Pupuga tayo. Pupuga, ibig sabihin tatakas. <clears throat> Ganun po yun. Eh, tumakas si Alice Guo sa Pilipinas. Dahil hinahanap lang siya ng Senado. Wala pa siyang kaso. <laughs> Yun lang po yung pagtatago ni Alice Guo. Hinahunting siya ng Senado. Nagkaroon siya ng warrant of arrest. Hindi siya pugante. No? Eh, ganyan talaga yung mga komunista. Kung makapagsalita, eh, no? Kala mo, walang anomalyang ginagawa nung dating nakapwesto siya sa PhilHealth. Hindi natin makakalimutan yan. So, <clears throat> punta po tayo dito kay VP Sara. Meron siyang pahayag, ating babasahin. Dali lang na. Ito po. VP Sara slams Makabayan Romualdez Marcos Alliance. There was no misuse of any funds. There is, however, an unending political attack by the Makabayan Romualdez Marcos Alliance to mask. Ibig sabihin, magmask, magtakip, no? Para pagtakpan the real problem of the country right now. So ano itong mga problema? Alam nyo na, paulit-ulit nating sinasabi. Kahirapan, kagutuman, kawalan ng trabaho, at iba pa. This is the sad plight of the poor and the hungry because of the unabated rise of food prices. Mga mahal na bilihin. Dapat magtrabaho muna bago politika. Vice President Sara Duterte. Ngayon, kung ito ay sasabihin mo sa mga administrasyon ngayon, dapat magtrabaho muna bago politika, lalo na sa mga komunista, Kahit isang milyong beses mong sabihin ito, dapat magtrabaho muna bago politika. Hindi yan maririnig nila Castro, si convicted Castro, sila Risa Hontiveros. Bingi sila dyan. Bingi sila. Ang talagang aatupagin niyan, pamumulitika. Para sa kanilang partido, para sa kanilang pansariling pakinabang. No? At talaga naman, and nangongolekta ito ng pondo para sa kanilang kilusan. Mas maraming makuhang pondo, pera galing sa gobyerno, mas maganda. Gagawin nila kahit ano iutos ni Tamba, ni Lisa at ni Marcos. Gagawin nila. Kailangan nila ng maraming pondo para sa kanilang kilusan. Mga ano yan eh, mga brainwash yan eh, ng mga dati nilang leader. Hanggang ngayon, wala na yung pagbabago yan. <clears throat> May mga sumuko, nagbago, na na-realize nila mali yung ginagawa nila. Pero ito, pag mga leader na ng kilusan, wala na yan. Hindi na magbabago yan. Hindi na, kumbaga, marirealize mali ginagawa namin. Hindi na yan. <clears throat> So, paulit-ulit nating sasabihin, ano, tama itong sinasabi ni VP Sara. Yung unending political attack ng Makabayan, Romualdez Marcos, totoo po ito. Dahil ang biggest threat sa kanila ay ang mga Duterte. Yan po talaga ang totoo. Maraming salamat po sa panonood. See you next time.